Ang susunod ay ang Nuestra Señora del Rosario de Fatima. Noong ikalabintatlo ng Mayo taong isang libo siyam na raan labing pito ay nagpakita ang mahal na Birhen sa tatlong batang pastol na sina Lucia, Francisco at Jacinta. Dala niya ang mensahe ng pagbabalik loob at patuloy na pananalangin para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Nagpatuloy ang mga nagpapakita tuwing ikalabintatlong araw ng anim na sunod-sunod na buwan. Sa mga nagpapakita, ipinasilip ng Birhen sa mga bata ang impyerno, gayon din ang kanyang pusong nagdurugo sa tuwing nagkakasala ang mga tao. Sa huling aparisyon, ipinakilala ng Birhen ang kanyang sarili bilang ang ina ng Santo Rosario. Ang sumunod ay ang Nuestra Señora de los Dolores de Turumba. Ang Nuestra Señora de los Dolores de Turumba ay isang mahalagang imahe ng mahal na Birheng Maria na nagpapakita ng kanyang matinding dalamhati. Ayon sa tradisyon, isang Biyernes ng umaga, ilang mangingisda ang nakakita ng isang imahen sa kanilang lambat at nagpasya silang dalhin ito sa simbahan ng parokya. Ngunit nang buhatin nila ito, napakabigat ng imahen kaya't iniwan nila ito sa isang bato malapit sa simbahan ng Pakil. Kinabukasan ng linggo, isang grupo ng kababaihan ang nakakita sa imahen na milagrosong tuyo kahit umulan ng gabing iyon. Sinubukan nilang buhatin ito ngunit hindi nila magalaw. Agad nilang sinabi ito sa pari ng parokya na tumawag sa mga sakristan at mga nagsisimba upang kunin ang imahen. Nang buhatin nila ito, gumaan ang imahen. Ang mga tao sa paligid ay nagsimulang umawit at sumayaw na nagbigay daan sa pag-usbong ng turumba. Ginawaran ng karangalan ng koronasyong kanonikal ang imahe ng Nuestra Señora de los Dolores de Turumba ng Pakil. Ang imahe ni Nuestra Señora de los Dolores de Turumba ay nasa pangangalaga ni Ren de Guzman.
Nuestra Señora de la, de la Salette. Ang Nuestra Señora de la Salette ay nagpakita sa dalawang batang pastol na sina Maximin Giraud at Melanie Calvat sa La Salette, Pransya noong isang libo walong raan apatnapu't anim. Ang mahal na ina ay lumitaw na umiiyak at nagbigay ng mensahe tungkol sa pangangailangan ng pagsisisi at pagbabalik loob sa Diyos. Ipinaaabot niya ang kanyang labis na kalungkutan dahil sa kasalanan ng tao, partikular ang hindi pagsisimba at pagsumpa sa ngalan ng Diyos. Sa kanyang aparisyon, binigyang diin niya ang kahalagahan ng pagpapahalaga sa banal na araw at ang paggalang sa pangalan ng Diyos. Tangan niya ang krus na may martilyo at mga pako, sumisimbolo sa pagdurusa ni Jesus at ang tawag sa atin na maging bahagi ng kanyang pagtubos sa pamamagitan ng sakripisyo at pagsisisi. Ang kanyang imahen ay nasa pangangalaga ni Jeff de Guzman.
Si Alay. Ah, sa baba ako magpipicture.
Nuestra Señora de la Soledad de Makinabang. Ang Nuestra Señora de la Soledad ay isang titulo ng Mahal na Birheng Maria na nagpapakita sa kanyang mga pighati at kalungkutan bilang ina ni Jesus. Siya'y madalas inilalarawan na nag-iisa at nagdadalamhati, tanda ng kanyang malalim na pagmamahal at sakripisyo para sa kanyang anak. Si Maria, bilang Nuestra Señora de la Soledad, ay nagiging huwaran ng pananampalataya at pagtitiis. Ang kanyang kalungkutan ay sumasalamin sa malalim na pakikipag-isa sa pagdurusa ni Kristo. At ito'y nagsisilbing inspirasyon sa mga mananampalataya na humarap sa kanilang sariling mga pagsubok at kalungkutan ng may lakas at pananampalataya. Ang imahe ng Nuestra Señora de la Soledad de Makinabang ay nasa pangangalaga ni Jules Toralba, Catholic.
Nuestra Señora de Candelaria. Ang Nuestra Señora de Candelaria ay kilala rin bilang ina ng mga kandila. Ang imaheng ito ay representasyon ng ikaapat na misteryo ng tuwa, ang paghahandog kay Jesus sa templo. Sa pangyayari ring ito, sinabi ni Simeon ang propesiya kay Maria na siya ay magdaranas ng matinding hapis na parang siya'y tataraka ng isang balaraw sa puso. Kasabay rin ito, isinagawa ang paglilinis kay Maria sa templo. Ipinagpipista ang Birhen tuwing ikalawa ng Pebrero o mas kilala sa tawag na Pista ng Candelaria. Ang imahe ng Nuestra Señora de Candelaria ay nasa pangangalaga ni Erwin Ramos at pamilya. Ang Mahal na Birhen ng Lourdes. Ang Mahal na Birhen ng Lourdes ay nagpakita sa isang batang babae na nagngangalang Bernadette Soubirous sa isang maliit na nayon sa Lourdes. Labing walong beses nagpakita si Maria kay Bernadette sa isang yungib at sa bawat pagpapakita ay pinahayag niya ang kanyang pagmamahal at habag sa sangkatauhan. Sa isang pagpapakita, sinabi ni Maria, "Ako ang Inmaculada Concepcion," na nagpapatunay sa turo ng simbahan tungkol sa kanyang kalinisan mula sa kasalanan. Ang lugar ng Lourdes na pinagpakitaan ni Maria ay naging tanyag na lugar ng, pereg- ng peregrinasyon at marami na ang nakaranas ng mga milagro dahil sa pananampalataya at panalangin sa kanya. Ang imahe ng Mahal na Birhen ng Lourdes ay nasa pangangalaga ng Sub-Parish Pastoral Council ng Taal. Nuestra Señora del Santísimo Rosario de Makinabang. Ayon sa mga salit-saling kwento, dumating ang imahe ng Mahal na Birhen ng Santo Rosario sa nayon ng Makinabang noong kalagitnaan ng labing walong dala ng isang paring Kastila nang minsang ito'y napagod at nagpahinga sa puno ng akasya na kung saan ngayon ay nakatayo ang simbahan ng Makinabang. Tinawag ng nasabing pari ang mga tao sa nayon at sinabing magtayo ng pook dalanginan sa pook na iyon. At siya ay magbibigay ng isang imahe ng Birhen ng Santo Rosario. Ang imahe na ito ay kasalukuyang nakadambana sa simbahan. Noong taong isang libo siyam na raan Isa ay naging ganap na parokya ang nooy maliit na bisita. Naging ina din ng parokya ng Mahal na Birhen ng isa pang parokya, ang parokya ng pag-akyat sa langit ni Hesukristo. Sa pagdaan ng panahon ay naging masigla ang pananampalataya at debosyon ng mga taga-Makinabang sa Mahal na Birhen hanggang sa kasalukuyang panahon. Ang imahe ng Mahal na Birhen ng Santo Rosario ng Makinabang ay nasa pangangalaga ng kanilang parokya. Maraming salamat po sa inyo.
Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen de Makinabang! Viva! Viva! Viva la Virgen! Viva la Virgen!
La Virgen Inmaculada Concepcion de Malolos. Ayon sa mga tala, ang imahe ng La Virgen Inmaculada Concepcion de Malolos ay nagawa bago pa ang ikalawang digmaang pandaigdig. Iniuugnay kay Doding Ople ang paglikha sa imahe ng Mahal na Birhen. Ang nakamamanghang ganda ng imahen ay gaya ng tipikal na paglalarawan sa Inmaculada Concepcion base sa pamosong sining ni Bartolome Esteban Murillo. Matatagpuan ang imahen sa altar ng katedral at Basilica Minore sa Malolos, Bulacan. Ang debosyon sa Mahal na Birheng Maria sa taguring La Virgen Inmaculada Concepcion de Malolos ay mabunga at patuloy nagpapalalim sa pananampalatayang Katoliko ng bawat Bulakenyo at mga taong namimintuho sa kanya. Dahil dito at kaalinsabay ng gintong hubileo ng pagkakatatag ng Diocese ng Malolos, ginawaran ng koronasyong kanonikal ang La Virgen Inmaculada Concepcion de Malolos noong ikasampu ng Marso taong dalawang libo't labindalawa. Sa kasalukuyan, kinikilala at patuloy na pinamimintuhan ng Birhen bilang ang reyna ng Diocese ng Malolos at kalinis-linisang ina ng Malolos. Ang imahe ng La Virgen Inmaculada Concepcion de Malolos ay nasa pangangalaga ng P C Y Malolos Cathedral Alumni. Maraming salamat po. Nuestra Señora del Pilar de Imus Coronada.
Matapos matanggap ang Espiritu Santo, ang mga apostoles ay nagtungo sa iba't ibang panig ng daigdig upang ipangaral ang Ebanghelyo. Sinasabing noong taong apat na po, ang Apostol Santiago ay napunta sa bansang Espanya. Nang kalaunan, nalugmok ang apostol at siya ay nawala ng pag-asa dahil hindi naging matagumpay ang kanyang pagmimisyon. Nagpakita sa kanya ang mahal na Birhen na nak-, na nakatayo sa tuktok ng isang haligi na sumasagisag sa katatagan ng loob. Ang Nuestra Señora del Pilar ay itinakda ni Papa San Juan labintatlo bilang titular na patrona ng Diyosesis ng Imus, kasabay ng pagbuo ng Diyosesis ng Imus noong taong isang libo siyam na raan anim na put isa. Ikalabing pitong siglo nang dumating ang imahe ng Birhen sa Cavite sa pamamagitan ng isang galyon. Magmula noon hanggang sa ngayon ay pinamamalas na ni Nana Pilar ang kanyang pagkandili sa mga humihingi ng kanyang tulong. Sa pahintulot at kapangyarihan ng Nooy Santo Papa Benito labing-anim ay ginawaran ng koronasyong kanonikal ang mahal na Birhen del Pilar ng Imus Coronada noong ikatatlo ng Disyembre taong dalawang libo't labing dalawa. Ang imahe ng Nuestra Señora del Pilar de Imus Coronada ay nasa pangangalaga ng pangdiosesis na dambana at katedral na parokya ng Mahal na Birhen del Pilar sa pangangasiwa ng The Servants and Handmaids of Our Lady of the Pilar. Maraming salamat po. Santo Niño El Salvador del Mundo. Ang Santo Niño ay ang imahe ni Jesus noong siya'y bata pa. Ang Santo Niño ay kilala sa kanyang mga milagro at pagpapagaling, kaya't marami ang dumudulog sa kanya para humingi ng tulong at gabay. Sa kanyang kaliwang kamay ay may hawak na globo, simbolo ng kanyang kapangyarihan sa buong mundo, habang ang kanyang kanang kamay ay nakataas bilang tanda ng pagpapala. Ang kasuotan ng Santo Niño ay karaniwang marangya at sagisag ng kanyang pagiging hari ng langit at lupa. Ang bawat detalye ng imahe ni Santo Niño ay nagpapakita na minsan si Jesus ay naging bata at nakipamuhay sa atin. Ang imahe ng Santo Niño El Salvador del Mundo ay nasa pangangalaga ni Bonifacio C. Adriano the third. Maraming salamat po.
Ang mga sagisag ng Ave Maria. Jessica Marie del Rosario, Angel Ruby Agustin, Daniela Gapa, Janine Altea de la Cruz, Gianna Aubrey Cruz, Ramania Marion Cruz, Phoebe Kate Ramos, at Maria Crisira Lorraine T. Tayao. Bayan ng Diyos, ating pasalubungan ang masibagong, masigabong palakpakan ang, ang masamyo at pinakamagandang bulaklak sa hardin ng Panginoon, ang ating makalangit na ina at tagapamagitan ng Diyos, ang Nuestra Señora Virgen y Reina de las Flores Virgen Festejada. Viva la Virgen de las Flores!
Viva!